Andito nga, ay, meron pa pang ano do. Oh. May ring light ka pa, oh.
Panoorin natin magluto tong ano, mga lutong binaboy.
<laughs> Ang tabang! Parang walang ano.
Wala yata asin. Bawal asin, lalagyan din yan eh.
Lalagyan din pala yan.
Magic, mga 10.
Wala rin yung ano.
Wala ka mong lasa, ano lang.
Pangasim lang. Dado talaga, oh.
Pangasim lang.
Tapos yung sili, hinuli pa.
Yan talaga oh.
Paano kami makikikain yan sa'yo?
Asin!
Eh, may asin, buhos mo na lahat yan. Sige na, para wala nang dagdag-dagdag. Babawas na lang kayo. <laughs> Pag maalat, bawasan na lang. Pasalamatan mo muna ang iyong sponsor.
<laughs> Salamat, Magic.
This portion is brought to you by Magic Sarap.
Magic Sarap. Sarap.
Kasilaw.
Ang sarap.
Magic
Oh, yan.
Ang
Sige.
na, sarap pa, no?
sarap ng magic.
Kahit anong gawin, ayaw pa rin sumarap. Baka naman.
Baka naman, magic.
Magic na yan ha, pero hindi man lang nagawa ng ano, magic.
Mukhang minagic mo kami ah. <laughs>
So ayun guys, welcome po ulit sa walang kakwentang-kwentang YouTube channel.
Gago. Ito mga ito, chef namin at tigis ko.
Makakapanood na naman kayo ng walang kakwentang-kwentang video na naman sa araw na ito mga
Yan.
Pagluluto na hayop
kayuda.
Ayan,
na yan.
Walang kakwentang-kwentang mga tao kasi itong kasama rito sa
ayan, ayan, ayan.
Lalagay na natin yung magic.
video.
Yeah.
Okay.
Ganun lang, paulit-ulit lang yung mga vlog namin na walang kagana-ganang panoorin.
Tikman mo.
Tikman natin.
Tikman natin. O, isang puno. Puno.
Tapos buhos ko sa'yo, no? May lasa na.
Oh, gago mainit yan.
<laughs> Putang ina, mainit ang gago ko. Ah, init nga.
Ano, napapapikit?
Oh, napapapikit ka pa sa sarap ah.
Maasim?
Asim mukha mo ah.
Papanis na yung sinigang mo, maasim na eh.
Ba't ang tamis?
Yung piniprito mo, ano, sunog na.
Ay mo tinatanggal eh.
Kamakulit ha.
Tanggal yun.
Ah.
Mga yata binabalik tayo dyan, te.
Oo nga eh. Ano na yan?
Ano yan, ay sa init ah.
Paghapon niya, pag binaliktad mo. Huwag kang lilingon. Sabi ka, ay.
Wow. Anak mo muna.
Nya!
Parang pinasabugan ng 5 star ang ano, alam niyo na 'yon. Ah, pero.
Ito camera oh.
Ayop na yan.
Amoy mo. Putang baho. Amoy mo. <laughs> Dado, dado. Do, amoy mo.
Putang. <laughs>
Amoy 2 days. Ito, magic oh. Sa liwanag, sa liwanag, mag-magic oh.
Anong magic yan? Magic ba yan? Magic?
Magic to. Kaya si Criss Angel, hindi lang nila kaya to eh.
Ito camera, ito.
Oh, yan, yan. Yan ah, walang magic.
Magic ba yan?
Oh, magic yan.
Magic? O, anong magic yan?
Oh, may laman wala. Oh, wala.
Oh, walang laman. Ay, sa anong mangyayari dyan?
Walang kukurap ah.
Ipan mo to, ipan mo.
Hipa mo pre, hipa mo.
Walang ano yan, walang ano yan, diretso yan, continuous camera yan, walang Ihip, ihip, ihip.
Oh, hit do sa kabila.
Ihip. Wow, ang baho ah.
<laughs>
Si Dado, ang baho. <laughs> Ito na, walang ano yan, walang camera tricks, wala rin ano-ano yan ang ha?
Pakita mo muna uli na walang laman kasi baka mamaya wala ba ma.
Oh, yan oh, wala. Wala.
Yan.
Wala.
Ayos ah, wala ah.
Sasarado natin ha.
O sinara, o sige.
Oh.
Oh, sinara na. Oh, pinalog pa oh. Oh.
Amoy mo ulit oh. Ayan oh, ipan mo, ipan mo.
Amoy yan, putang ina.
Huwag na ulitin ang baho eh. <laughs> Ito na, bubuksan ko na ha. 1, 2, 3. May laman na siya. Oh, nawala.
Walang kwenta. <laughs>
<laughs> Nahamon kita, Criss Angel. Talunin mo yung magic ko.
Eh, ano yung laman na yun, yung isang gumaganon, ano yun?
Ano yon?
Gumaganon-ganon, ano yun?
Tetits ni Dado. <laughs> Kuluntoy.
Yo.
Okay, kaway tayo. Ano tiyan ko? Do, matagal pa ba yung niluluto mo?
Gutom na yung mga bulate na ito, oh.
Gutom na ako yo. Sabi yung camera, lagi ako na naduduling. Ito, di ba? <laughs>
Wow.
Ang galing, oh.
Ano?
Ikaw na naman. Kulit mo talaga, ano? Hindi mo ako tatantanan? Ha? Visit na kasi eh. Yun yung camera, oh. Di ba? <laughs> Pero doon ako natingin lagi. Doon kasi yung camera. Di ba? <laughs> O, di ba? Ano, ganun, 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 ganun ka lang, ha? Million views na yon. Bukas lang, no? Pagising mo, magugulat ka.
Yung million views hanggang 12 piraso nga na, 15 nanonood dito sa video na to eh. Walang kwentang channel, walang kwentang mga vlog na to eh.
Ano yun? 1 million dislikes.
Kaya, ay.
Si Dado naman kasi lagi kino-content mo. May manonood ba yan?
Tapos,
<laughs> Ano yung mga luto, binaboy pa.
Wala eh. Wala pa rin kwenta.
Minsan nakakaabot pa tayo ng ano, sa mga content namin, mga kami ng luto-luto sa General Trias, Dasma, di ba? <laughs> Di ba? Pamasahe pa lang, di ba? Pero wala kami ginastos kasi hindi naman kami nagbabayad sa jeep eh. <laughs> Kamigay! Gwapo ba tayo? Kaya kung kayo magpapaano, baka magmahal pa sa ibang araw. Kung magpapagas kayo, putang na mo! Ha? Para puno na, full tank na mo. <laughs>
Sabi sa inyo, wala na namang kwenta to eh.
Kaya tap. Ito.
Magic na naman yan.
Ah, syempre naman. Magic nga eh. Criss Angel, David Blaine, nahamon ko kayo. Tanga, ewan ko lang magawa nyo to. Nagawa nyo na lahat ng magic sa buong buhay nyo. Ito, baka hindi nyo kayanin, ha? Pain ko mamukha nyo eh. <laughs>
<laughs>
Come on! Tayo rito. Ito. Oh. Simple, pero napakahirap. Oh, dalawa na. <laughs>
Bago na bago yan ah.
Oh, di ba?
<laughs>
Oh, ulitin ko. Ito. Ito, oh, di ba?
Tingnan, ulit nga.
Ito.
Oh.
Takpan ko. Tingnan ito, isa. O, dalawa na. Ibabalik natin.
Okay ba yung magic niya?
O, naging isa na uli, oh. Ah, meron pa, may lima. Oh. Apat. Dalawa uli. Oh. Oh, wala, oh. <laughs>
Ay, yung <laughs> may bagong magic tricks yung utol ko, pa panoorin natin. Malupit to, malupit.
May laman wala?
Wala, wala.
Wala. <laughs> Yeah, ma. Nagka dito sa akin.
Inalog, inalog.
Ipa mo dito. Puta, patay ta.
Ng bantat.
Bantot lang hininga mo, ma.
<laughs> Lakasan mo pa yung paghihip, mabot ka.
Hugasan mo nga itong kamay ko kasi hininga niya eh, bantot. <laughs> O, ayan oh. Kanina walang laman, di ba? Ito na.
Alugin mo, alugin mo. Kulok, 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 kulok.
Meron na laman, oh. <laughs> Ah.
<laughs> Wow. Oh, ano pa kasunod dyan?
Papawalain ko yan. Ayan, nakita nyo? Ano yan eh? Kuntil. <laughs>
Kuntil ni Darna.
May buhay yan, hindi yan basta-basta. Kung nga gusto po umorder nito, <laughs> huwag na po kayo sa Quiapo magpunta. I-PM nyo na po ako. Ano, buhay na buhay po yan, no? May kaliitan lang po siya, pero ano, talagang ano siya, malikot.
Malikot.
<laughs>
<laughs>
Malikot lang talaga.
Parang bulate yan ah.
Oh, ha?
Kulok, kulok.
Wala na.
Oh, magic.
Bago siya magkaroon ulit yan, order lang kayo. May kaliitan pero matigas tapos iba.
Sulit. Parang barena, parang barena.
Oo, para siyang ano, basta malikot siya. May kiliting ano ba?
Angat ampit.
Oo. May kiliting abot langit. <laughs> Ano? Ito yung ginamit ko sa puwet ni Dado dati. <laughs> Na natin ha. Bye-bye.
Klik, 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 klik.